Maraming tao ang nangangarap na umasenso sa buhay, ngunit kakaunti lamang ang tunay na nakakaabot sa kanilang mga pangarap. Bakit? Dahil hindi sapat ang pangarap lamang, kailangan itong sabayan ng tamang mindset, disiplina at pagkilos. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang walong mahahalagang bagay na dapat mong gawin kung gusto mong umasenso sa buhay. Ang mga ito ay hindi magic, kundi mga prinsipyong napatunayan na ng maraming taong matagumpay. Kung handa ka nang baguhin ang iyong buhay, simulan na natin. Ang pag-asenso ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng maraming pera o pagiging tanyag. Ang tunay na pag-asenso ay ang pagkakaroon ng mas magandang kalidad ng buhay, isang buhay na puno ng layunin, kasiyahan at personal na paglago. Ito ay nangangailangan ng tamang pag-uugali, dedikasyon at pagsusumikap. Hindi ito isang bagay na nakukuha ng biglaan, kundi isang proseso na kailangang pagdaanan ng may tiyaga at tamang pananaw. Marami ang naghahangad ng pagbabago sa kanilang buhay, ngunit hindi alam kung saan magsisimula. Ang ilan ay takot na baka mabigo, habang ang iba naman ay hindi sigurado kung ano ang tamang hakbang upang makarating sa kanilang nais na destinasyon. Ang mabuting balita ay may mga tiyak na prinsipyo na maaari mong sundin upang mas mapadali ang iyong paglalakbay patungo sa tagumpay. Isa sa mga pinakamalaking hadlang sa pag-asenso ay ang kakulangan sa disiplina at tamang mindset. Maraming tao ang mabilis sumuko sa harap ng pagsubok o kaya'y natutukso sa mga bagay na panandaliang saya lamang ang hatid. Ngunit kung gusto mong umasenso, kailangan mong pagtuunan ng pansin ang pangmatagalang resulta sa halip na panandaliang kasiyahan. Ang tagumpay ay bunga ng disiplina, tamang pagpapasya at patuloy na pagsisikap kahit mahirap. Sa video na ito, bibigyan kita ng walong mahahalagang hakbang na makakatulong sa iyong pag-unlad. Ang mga prinsipyong ito ay hindi lang teorya, kundi mga napatunayan na ng maraming matagumpay na tao sa iba't ibang larangan ng buhay. Handa ka na bang simulang baguhin ang iyong buhay? Kung oo, huminga ng malalim, ituon ang iyong atensyon at sabay nating talakayin ang mga mahahalagang aral na ito. Una, maging responsable sa iyong buhay. Kung nais mong umasenso, unang-una mong kailangang gawin ay ang pagiging responsable sa iyong buhay. Hindi mo kasalanan kung saan ka ipinanganak, pero responsibilidad mo kung paano ka mamumuhay. Huwag mong iasa sa gobyerno, pamilya o ibang tao ang iyong kinabukasan. Kapag inako mo ang buong responsibilidad sa iyong buhay, mas magiging malinaw ang iyong direksyon. Tandaan, ang buhay ay hindi kontrolado ng swerte, kundi ng mga desisyong ginagawa mo araw-araw. Pangalawa, matutong magtipid at mag-invest. Kung gusto mong umasenso, kailangan mong kontrolin ang iyong pera, hindi ang pera ang kumokontrol sa'yo. Ang unang hakbang dito ay matutong magtipid. Hindi ibig sabihin nito na magpakahirap ka sa pagtitipid, kundi ang pagiging matalino sa paggastos. Bumili ng mga bagay na mahalaga at maglaan ng porsyento ng iyong kita para sa ipon at investments. Ang yaman ay hindi lang tungkol sa kung magkano ang kinikita mo, kundi kung paano mo ito pinapalago. Matutong mag-invest sa mga bagay na makakatulong sa iyong kinabukasan gaya ng edukasyon, negosyo o iba pang productive na asset. Pangatlo, paligiran ang iyong sarili ng tamang tao. Sabi nga, you are the average of the 5 people you spend the most time with. Kung gusto mong umasenso, iwasan mo ang mga taong negatibo, reklamador at walang direksyon sa buhay. Paligiran mo ang iyong sarili ng mga taong positibo, may pangarap at may tamang mindset. Ang impluwensya ng mga tao sa paligid mo ay napakalakas. Maaari ka nilang hilahin pababa o itulak pataas. Piliin mong makisama sa mga taong makakatulong sa iyong pag-unlad at pagkatuto. Pang-apat, itigil ang paghahanap ng instant na tagumpay. Marami ang gustong yumaman agad, pumayat agad, maging successful agad. Pero ang katotohanan ay walang shortcut sa tagumpay. Ang tunay na pag-asenso ay nangyayari sa pamamagitan ng sipag, tiyaga at matalinong diskarte. Kung masyado kang nakatuon sa mabilisang resulta, madali kang madidismaya at susuko. Mag-focus sa long-term growth, hindi sa mabilisang kita. Magkaroon ng pasensya at huwag matakot sa proseso ng unti-unting pag-unlad. Panglima, magkaroon ng malinaw na layunin. Isang dahilan kung bakit hindi umaasenso ang iba ay dahil wala silang malinaw na direksyon sa buhay. Hindi sapat ang gusto mo lang yumaman o magtagumpay. Dapat alam mo kung bakit mo ito gusto at paano mo ito makakamit. Gumawa ng malinaw na layunin at hatiin ito sa maliliit na hakbang upang mas madaling abutin. Kapag may malinaw kang layunin, mas madali mong matutukoy kung anong mga gawain ang dapat mong pagtuunan ng pansin. Pang-anim, huwag matakot sa pagkakamali at kabiguan. Ang takot sa pagkakamali ay isa sa pinakamalaking hadlang sa pag-asenso. Maraming tao ang hindi sumusubok dahil natatakot silang mabigo o mapahiya. Ngunit ang kabiguan ay parte ng tagumpay. Walang matagumpay na tao ang hindi nakaranas ng pagkatalo.
Ang mahalaga ay matuto ka mula sa iyong mga pagkakamali at gamitin ito bilang gabay sa iyong susunod na hakbang. Tandaan, ang tunay na matatalino ay hindi takot magkamali, kundi marunong matuto mula rito. Pampito, magkaroon ng disiplina at consistency. Ang talento at talino ay walang halaga kung wala kang disiplina. Ang tunay na pag-asenso ay nakasalalay sa iyong kakayahang gawin ang mga mahahalagang bagay kahit wala kang gana o kahit mahirap ito. Hindi mo kailangang maging motivated araw-araw, pero kailangan mong maging disiplinado. Ang consistency sa maliliit na mabuting gawain ang magdadala sa iyo sa tagumpay sa paglipas ng panahon. Ang taong may disiplina ay hindi umaasa sa inspirasyon. Ginagawa niya ang nararapat kahit anong mangyari. Huwag mong isipin na natapos na ang iyong pagkatuto pagkatapos ng eskwelahan. Ang mundo ay patuloy na nagbabago at ang mga taong hindi nag-a-update ng kanilang kaalaman ay maiiwanan. Magbasa ng mga libro, manood ng educational content, makinig sa mga eksperto, at laging humanap ng bagong kaalaman na makakatulong sa iyong pag-unlad. Ang utak mo ang isa sa pinakamahalagang puhunan mo sa buhay, palaguin mo ito. Ang tagumpay ay hindi isang destinasyon, kundi isang walang katapusang paglalakbay. Hindi ito isang bagay na nakukuha ng biglaan, kundi bunga ng mga araw-araw na pagsusumikap at tamang desisyon. Huwag kang panghinaan ng loob kung hindi mo agad nakikita ang resulta. Tandaan na ang malalaking pagbabago ay nagmumula sa maliliit na hakbang. Kung gusto mong umasenso, hindi sapat ang makinig lamang sa payo. Kailangan mo itong isabuhay. Walang saysay ang kaalaman kung hindi ito ginagamit sa tamang paraan. Magsimula ka ngayon, gumawa ka ng hakbang kahit maliit at ipagpatuloy ito araw-araw. Sa huli, ang pinakamahalagang aspeto ng tagumpay ay ang pagkakaroon ng tamang mindset. Kapag positibo kang nag-iisip, may pananampalataya sa sarili at hindi sumusuko sa harap ng pagsubok, mas malaki ang tsansa mong magtagumpay. Palaging tandaan na ang bawat pagkakamali ay isang aral na magpapalakas sa iyo. Salamat sa panunood. Sana ay may napulot kang mahalagang aral na maaari mong gamitin sa iyong buhay. Huwag kalimutang mag-like at subscribe, pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.